Ano, punta tayo doon? Gusto nyo? Tara. Teka. Punta muna tayo doon. Stoplight eh. <laughs> Stoplight siya. Hintay muna tayo. Ay, ang tagal. Ay, ang tagal naman. Tagal na, no? La, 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 la. Kamusta na? Kamustahin natin. Ang sino ang ating pwedeng kamustahin? No? <laughs> Try lang natin banda ron. May titingnan tayo. <laughs> Kalbo na si Mami dito. Hindi siya kalbo, namutiktik na. <laughs> Malapit dito ah. Kesa doon. <laughs> Ayan o, tulad nito, papakita ko ha. O, diba? Pula siya. Pagka yung nagtag-init na po, pumasok ang talagang init, mag-green, tapos malalagas din po. Ganyan kasi dito talaga ang ano, ang climate. Pa bago-bago, pa iba-iba. Tulad yung sakura, hindi na natin inabutan. Meron pa natitira, ayun oh. <laughs> Sakura ba yan? <laughs> Sakura. <laughs> Kapirandot. Meron dito. Mukhang meron. Mukha pa rin meron. Ano siya? Sakura trees. Ano, cherry blossom trees. Ayun, puno. Maraming puno. Kaya lang di magano maliwanag, ano? Di ba? Okay. At least, makita natin na kahit paano. Di ba? Tara. Go, go. Ha. Asoko made iko yo. Ne. <laughs> Asoko made na. Itemiyo ka.
Try ko lang dito. Try natin. Ano ba itong ginagawa ko? Wala, walang hawak eh. Wala naghahawak, ang hirap. Ang hirap naman. Mamaya-maya. Gaano tayo ng pagbablog ko doon. Para may pang-update. Upload natin sa ano. Di ba? Huh? <laughs> Alright. Dito tayo. Love natin ang trees. Meron pa rin siya. Kahit paano. Ito. Medyo ganda sana to. No? Trees. Dito, last natin dito. Akyat tayo. Akyat, akyat. O, diba? Ayun. Ayan. Ay, ganda, oh. Ganda, diba? Ay, ganda naman, oh. Ganda. Oh. Diba, no? Ganda sana, oh. Wow. Phew, phew, phew. Okay, bye-bye na. Punta tayo <laughs> magkakaimono. Bibili tayo ng ano eh. Ng ano ba yun sinabi ko? Herbal. Okay, bye-bye na.